Yo, what is up sa inyo mga Lodi? At nagbabalik ang inyong lingkod, Boss Thurax Mamen once again. And so for today's video ay pag-uusapan natin ang fanboy ni Lexi Lore na nagpatato sa kanyang binte at ano ang naging reward ni Lexi Lore. Pero bago natin simulan nating video ay kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutang mag-subscribe. Click the bell button para lagi kang updated sa aking mga video.
Sa mundo ng social media at entertainment, hindi na bago ang mga tagahanga na nagpapakita ng kanilang suporta at pagmamahal sa kakaiba at minsan ay ekstrabaganteng paraan. Ngunit, ang kwento ng isang Filipino fan ni Lexi Lore ay tunay na kumakatawan sa isang pambihirang antas ng paghanga at debosyon. Kamakailan lamang, isang tagahanga ang nagpasyang ipatato ang larawan ni Lexi Lore sa kanyang binti, isang hakbang na nagpapakita ng malalim na pagtangi at pag-idolo sa kilalang personalidad. Sa isang eksklusibong panayam, kinapanayam ni Lexi Lore ang masugid na tagahangang ito upang alamin ang mga motibasyon at kwento sa likod ng kanyang desisyong magpatato. Narito ang ilan sa mga naging tanong at sagot sa panayam na iyon. Lexi Lore, masakit ba ang tato? Fanboy: Hindi naman po. Maganda po ang pain tolerance ko sa leg. Kaya hindi ko masyadong naramdaman ang sakit. Lexi Lore, bakit sa leg mo ipinatato? Fanboy: Sa tingin ko po, perfect spot ang leg para sa tato. Bukod sa malaki ang space, madali ko rin itong maipapakita at maipagmamalaki sa iba. Lexi Lore, single ka ba? Fanboy: Opo, single po ako. Lexi Lore, bakit mo ako pinatato? Fanboy: Idol na idol ko po kayo. Para sa akin, ang pagkakaroon ng tattoo nyo sa aking binti ay simbolo ng aking paghanga at suporta sa inyo. Lexi Lore, sino ang mga sinabihan mo na magpapatato ka ng picture ko sa iyong binti? Fanboy: Mga kaibigan ko po. Excited sila at suportado nila ako sa desisyon kong ito. Sa pagtatapos ng panayam, siniguro ni Lexi na tunay nga ang tato sa pamamagitan ng paglalagay ng alcohol.
Pagpahid ng wipes at tissue, at pag-spray dito. Napatunayan niyang real nga ang tattoo, isang patunay ng walang kapantay na dedikasyon ng fan. Bilang gantimpala sa kanyang pambihirang pagpapakita ng paghanga, binigyan ni Lexi Lore ang masugid niyang tagahanga ng isang espesyal na regalo, ang pagkakataong makasama siya ng libre. Isang gesture na nagpapakita ng pagpapahalaga at pasasalamat ni Lexi sa walang katulad na suporta ng kanyang mga tagahanga. Anong reward ang ibinigay ni Lexi sa Filipino fan? Sa kabila ng kontrobersyal na nature ng reward, hindi maikakaila na ang ugnayan sa pagitan ni Lexi Lore at ng kanyang mga tagahanga ay puno ng pasasalamat at mutual na pagpapahalaga. Ang kwentong ito ay hindi lamang nagpapakita ng extreme na paraan ng pagpapahayag ng paghanga, ngunit nagbibigay diin din sa kahalagahan ng koneksyon sa pagitan ng mga personalidad at kanilang supporters. Sa mga nagnanais na masubaybayan pa ang mga ganitong uri ng kwento at eksklusibong content, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ano ang inyong palagay sa natatanging reward ni Lexi sa kanyang Filipino fan? Ibahagi ang inyong mga komento at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang updates.